Welcome to Mamangan Dako, Plaridel, Misamis Occidental. Happy Fiesta, Santa Monica! Viva!
So what's up, mga gaw? Since fiesta karon sa Mamanga Dako and natay question. Ikaw ang kaunon or ikaw ang mukaon?
Ako ang mukaon.
Sana all.
And why?
Lami ng mukaon, kay ako tanan ang mukaon. Ako ang modala, mutila, mukitkit sa tanan.
Akala ka na pirada gaw!
Oh my God! Wow!
Ikaw ang kaunon or ikaw ang mukaon?
Ako'y kaunon.
Ngano man ikaw ang kaunon?
Suprog ako'y mukaon nga di mo na ako ganahan mukaon, siya rin mukaon sa kuha.
Ngano man kanang specific?
Ha?
Specific kanang nganong ikaw ang kaunon?
Di mo ganahan og ako'y mukaon god.
Kay ngano man, ngano man, ngano man?
Wala me.
Way lami daw.
Okay.
So what's up, mga gaw? Natay question sa iya. Since fiesta karon.
Fiesta.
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 Happy Fiesta Santa Monica. Viva. And narang question. Ikaw ang kaunon or ikaw ang mukaon?
Since you're asking that question too many times, so ang akong pilion ana kay ako may mukaon kay maayo mo ko makitkit.
Nice.
Agay ka na. Lami daw siya mo kitkit.
Super 100%.
100%. So kanang imong confidence 100% pod.
Oh, 100% jud siya. Satisfied ko.
Maayo pod. Satisfied.
Oh, satisfied.